So today, anda kami ara na Unique Motors donde paga kami el motor di Roque. So it's been 3 years ya na ya saca kami con el motor. So today is the very special day, no, na anda kami na Unique para paga ya si Roque and queda ya di suyo very own si Idol Roque. Idol Roque, cosa tu puede habla?
Thank you na Unique por causa ya dale sila chance conmigo man debe el motor and ahora acaba ya gayot. And thank you kay na AKAY por causa na AKAY ya gaan di mio life and ya puede yo paga di mio motor.
Okay, so okay, thank you so much also na mga sponsors, especially con Ma'am Alen Nakane, no? Thank you so much, Ma'am Alen. So, mao na ni ma'am, mubayad na mi karon for after 3 years. Mo man na ba? Tara, ubani mi dito, ma'am, para mabayad na mi og motor. Sige. It was last year, October 30, 2023. Ito na yung huling araw na pupunta si Roque sa Unique Motors para magbayad ng kanyang motor. At kung saan, after 3 years, mababayaran niya na talaga ng full ang kanyang motor at magiging sa kanya na talaga. At sobrang saya ni Roque kasi nagbunga na ang pagsakripisyo at pagsisikap niya ay magiging sa kanya na talaga ang Piaggio. Tara, samahan niyo kami ni Roque sa Unique Motors at magbayad ng kanyang motor para at makuha niya na ang kanyang ORCR na original. Pero bago dyan, samahan niyo rin kami ni Roque muna sa nakaraan kung paano ba nangarap at nagkaroon si Roque ng kanyang Piaggio. Tara, samahan niyo ako sa panahon ng pandemya kung saan binigyan si Roque ng problema at sari-saring pagsubok.
Idol, aki lang banda. Mira se kuan, no? Ya sapa di suyo rueda. So atraca kita ara con Roque si cosa di suyo problema. Buenas, idol. Que tal man tu? Maluya man. Cosa ya pasa contigo aki? Ha? Ha? Sapa rueda? Sabe yo, ya manda tu se compone, di ba?
Ya manda yo se compone aquel ayer. Bale si safety pa kay tiene ta suena, manda yo compone para safety ba tamen ba. So, ya puede compra na aquel bearing de exacto. So, nuay mas available bearing na Unique.
para di suyo.
So, ya cambia kami, ya kami ba o. Man thank you kami na mga mekaniko na ya ayuda conmigo na
ya assemble.
Ya assemble pa siempre sila. So, sabe yo porque ta sucede conmigo ahora na ta queda malo di mio Unique. Bale ikados ya yung balik sa ansina sucede.
Ikados ya se sucede?
Bale, alli na Divisoria ya sucede, man thank you kami na customer time ayer na ya ayuda conmigo mga Marines pati police. So, pasensya sir na hindi ko kaninyo conoce, sir. So, Ara, yan road test yo kasi anante kasi ya assemble ya tamen kay ya anda yo na diesel, ya manda yo pone para man el bearing para exacto gayod le, hindi le bira, hindi le sapa. So ya manda yo man machine para man improvise ya tamen ulit.
So ara quilaya se sucede? Bueno lang aqui tu adentro cuando se sucede ya sapa se.
Si, yan road test yo aquel, idol, kay quiere yo si magbiyahe yo, aquel ba safety ba? Kay este kasi mio unit, idol. Kasi private este, verdad lang private, hindi le may franchise, pero aqui yo Ta vivi na di mi pamilya, na di mi anak.
ta vivi.
So, sabe, idol, cosa yo hace, idol, kasi tiene yo anak, idol. Quiere lang yo, idol ba, dale.
Buen vida.
Buen vida di mi anak, cabar. Ahora, kasi mi imagina ba? Sabe yo cosa el quiere dale el Señor conmigo ba? Yo, idol, verdad, idol, conoce man conmigo. Since bata pa, yo, maskin cosa problema, ta sufri siempre yo, pero
fighter tu, idol, conoce contigo. Sabe yo hindi tu tan surrender.
El mio ba, idol ba? Kasi duele ara por causa hindi yo maneja este. No hay kami sen, paquilaya di mi anak, lalo pa ara pandemic. So, bien tormento gayod, idol.
So,
ayun nga, nakita natin si Roque sa panahon ng pandemya, binigyan ng malaking pagsubok, ng malaking problema, pero hindi sumuko. Tingnan nyo naman yung kapalaran ngayon. Meron na siyang sariling Piaggio, nangarap, hindi sumuko. Eh, eto ngayon ha, siya pa ngayon maglilibre sa akin. Dati ako naglilibre sa kanya. Tara, samahan nyo kami ni Roque dito sa KCC Mall at ililibre niya muna ako ng lunch bago kami pumunta sa Unique Motors.
Namin KCC. Onde kita pasa? Aqui.
Aqui, oh, mira to, oh, mira to, mira to video. Mira el video. Oh.
Uy, uy, maru.
Life hack.
Oh, niya, te maru-maru man te, oh, bata te, oh.
Life hack?
Maru.
Pwede to ate.
Kita maru man te bata te.
So guys, aqui kami come na Mang Paeng Inasal, no? Aqui si Roque ya lleva conmigo come. So, vene, we will have our lunch na Mang Paeng Inasal. Okay. Ayan na, kanya-kanya kami video ni Roque. Yan. Ayun. Sarap na inasal.
Celebration, Celebration sa fully paid. Thank you, Ate Alen, Ate Soy. See you November. November.
So guys, come anay kami. Mano-mano lang kami. Celebration na fully paid ya motor di Roque ara si Dane. So, na while after aqui, anda kami na Unique Motors. Tara, ciao tayo.
Hello po mga idol. So this the last day na babayaran ko yung motor. At mamimiss ko talaga yung Unique. Siguro pupunta lang ako dito kapag bibili ng pyesa at bibili ng cash. At ito na pala yung unit after 3 years, mga idol. Mapapansin natin, okay pa siya. Bago na itong gulong natin. At you know, wasak na din ito, oh, mga idol, oh, sa gate namin. Pero papalitan natin next month. Pwede ba man ito mira, idol? Ito. Nawasak yan dahil sa gate. Hindi ako nabangga, idol, ha, dahil sa gate namin. Kasi nakalimutan ko mag-handbrake. Tapos inopen ko yung gate, tumakbo siya ng mag-isa. So, hinabol ko sana, muntik pa ako maipit. So, hinayaan ko na lang.
Sana all hinabol.
<laughs> So, ito, makikita natin yung bangko. Bago na. Bago. Tapos, ito. Itong curtain natin, bago din to. Pinaayos ko. At bagong washing din ito. At pogi din ang may-ari. So ngayon mga idol, tara, pupunta tayo sa Unique. At gusto ko talaga magpasalamat kay Ma'am Jan at Ma'am Jane kasi binigyan tayo ng opportunity. Kasi ang dami nag-decline sa akin ng company na ayaw ako tanggapin.
At wala silang tiwala sa mga, hindi, siguro sa akin lang siguro, sa PWD, kasi wala naman akong ibibigay na, you know, material na kung hindi ako makabayad, meron sila kukunin. Yun lang naman, no, verbal lang naman ang sinabi ko na kaya kong bayaran yung motor. Pero yun, still, hindi din ako magagalit yung mga nag-decline sa akin kasi bagkus dun kumuha ako ng lakas ng loob upang mabayaran ko yung unit na, at yung motor na to, na si King, or ang tinatawag natin si Fully Paid. Fully ang pangalan ko, idol. Si Fully. Bakit Fully? Kasi fully paid na. So, ito pala yung
Lakwachero yo de Zamboanga, vene si tu vene man ronda. Desde Licomo hasta Limpapa, hasta mi ciudad, Zamboanga hermosa. Vene pasea ya kita, no mas ya ta espera. Ven ready ya temprano, sale todo na casa. Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Amo se di aton prioridad, debe relax lang. Necesita completo, favor no olvida, invita todo.
So, this is it, guys, no? After 3 years in the making, magiging kanya na talaga ang TVS niya. Grabe, guys, no? Magsikap ka lang, tiwala ka lang, huwag ka magtamad. So, nothing is impossible. So, ikaw dyan, patamad-tamad. Ano pang ginagawa mo eh? Si Roque nga, nagawa niya yung mga imposible na hindi pa siya normal, pero nagawa niya yung mga normal na bagay. So, this is Roque. This is an inspiration na walang imposible sa buhay pag porsigido ka. Okay? So, ngayon, babayaran na namin ang kanyang last payment for the nangutang siya for 3 years. Ang sarap ng feelings, no? Sobrang sarap. Ito,
so, ito na po, mga idol. Fully payment. Yes! <laughs> Fully payment kayo. So, thank you, Lord. Pinaka the best experience na to ng vida di mio, mga idol. Kasi, totoo lang po, mga idol, hindi talaga ako makapaniwala na matatapos ko yung motor ko. Despite ang kondisyon ko. Alam naman ninyo, PWD ako, totally PWD ako. Ganito yung paa ko. Sobrang nahihirapan talaga ako. Alam ni ma'am, si ma'am always kong nakikita. Siya yung always nakikita na late ako magbayad. Supposed to be, mga idol, Last month pa dapat ako ma-fully paid kasi October man yan, November. So, meron ako miss ng 1 month. Pero still, alam ni ma'am yun. Always niya ako sinasabi, push lang tayo ito, kuya. Sir, kaya mo yan, kaya. So, akalain mo mga idol, ang sarap pala ng feeling na matatapos mo yung bayaran mo na hindi mo na problema next month. So, another na naman, no, gagawin tayo. So, abangan ninyo yung free ride ko, mga idol. Kung ano man sinabi ko, gagawin ko po yun para sa mga publiko. Bakit meron akong sign na mag-free ride? Kasi yung mga sumakay sa akin, nagtiwala, hindi natakot. Dahil sa inyo yun, nabayaran niyo yung motor ko. Siyempre, nagbibiyahe ako, di ba? Sa alagang Akay, sa Akay dito, thank you talaga. Ma'am Sol, Congressman Sol Aragones, thank you so much. Sobrang thankful ko po talaga kasi nakilala ko po ikaw. Hindi man tayo na-meet, pero soon, alam ko, November, anniversary ng Akay, I think pupunta ako ng Manila. Siyempre, baka naman, dadalhin. <laughs> Always na lang ako dito sa Zamboanga. <laughs> So, yun. Thank you.
Maraming maraming salamat sa mga tumulong, lalong-lalo na kay Ma'am Alen Nakane. Ma'am, thank you so much sa mga tao na nandyan sa Unique Motors na binigyan ng pagkakataon si Roque para makuha ang kanyang Piaggio. Thank you so much. Truly nga, sabi nga nila, pag gumalaw ka, kumayod ka, walang imposible. Lahat ay posible. Kaya ikaw, ano pang ginagawa mo? Galaw na dyan!